Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagkukwento tungkol kay Michael Atwood, isang gang ng mga kriminal na pinilit na magnakaw bilang isang kinakailangan upang muling makasama ang kanyang asawa at anak. Pagkatapos ay nakipagtulungan si Michael sa mga tiwaling pulis upang madali niyang manakaw ang dokumento na kukunin niya sa bangko. Mamaya, ang mga dokumentong ninakaw ni Michael sa bangko ay ipapalit sa kanyang asawa at anak. Magtatagumpay kaya si Michael na gawin ang kanyang planong pagnakawan ang isang bangko na kasama ang mga tiwaling pulis? At nagtagumpay ba si Michael sa muling pagsasama ng kanyang asawa at anak? Alamin natin sa 999. Ang pelikula ay nagsisimula sa isang lalaking nagngangalang Michael Atwood na nagpaplano ng pagnanakaw kasama ang kanyang kriminal na tauhan, na si Russell Welch, at ang kanyang dating pulis na kapatid na si Gabe. Si Michael at ang kanyang mga kriminal na tauhan ay itinalaga sa isang mafia boss na magnakaw ng isang bangko at kumuha ng isang safe deposit box. Ang kahon ay naglalaman ng impormasyon na maaaring magpawalang bisa sa isang hatol na pagkakasala laban sa isang Russian crime lord na kamakailan ay nakulong dahil sa isang serye ng mga krimen na kanyang ginawa. Dahil medyo mahirap ang kanilang trabaho sa pagkakataong ito, nagpasya si Michael na mag-recruit ng dalawa pang miyembro, na ang dalawang tiwaling pulis, sina Marcus Belmont at Franco Rodriguez, kung saan nangako si Michael sa kanyang mga tauhan ng malaking gantimpala kung handa silang gawin ang trabaho. Long story short, naghahanda na si Michael at ang kanyang mga tauhan para isagawa ang pagnanakaw. Sa kabilang banda, may isang babaeng matapang ang mukha na hindi magdadalawang isip na patayin ang mga naglalakas loob na ipagkanulo siya sa napaka-brutal na paraan. Ibig sabihin, si Irina Vlaslov, ang asawa ng crime lord, ay ang nag-utos kay Michael at sa kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay lumipat ang eksena at ipinakita ang isang police detective na nagngangalang Chris Allen, na naghahanda upang tuparin ang kanyang mga tungkulin. Bago magtrabaho, nagpaalam si Chris sa kanyang asawang si Michelle at sa kanilang maliit na anak. Bumalik kay Michael at sa kanyang mga tauhan. Naghahanda na sila ngayon na pasukin ang bangko na kanilang tina-target sa pamamagitan ng pagsusuot ng maskara at ganap na armado. Habang pinatumba ni Michael at ng iba pang mga tauhan ang lahat ng mga security guard, si Russell ay nagbabantay sa kotse, na binabantayan ang sitwasyon sa labas ng bangko at sinusubaybayan ang mga galaw ng mga pulis na maaaring naroon sa loob ng ilang minuto pagkatapos ng alarma. Pagkatapos ay binalaan ni Michael ang isa sa mga manager ng bangko na buksan ang locker ng safe box na hinahanap nila at saka kinuha ang mga bagay na nasa loob nito kasama ang safe box. Sa kabilang banda, tila naglagay si Gabe ng maraming pera sa dala niyang bag kahit na hindi bahagi ng kanilang plano ang pagnanakaw ng pera sa bangko. Matapos mahanap ang bagay na kanilang hinahanap, si Michael at ang kanyang mga tauhan ay nagmamadaling lumabas sa bangko, nagpasabog ng granada sa pasukan, bago tumakas mula roon.
Habang nasa daan, biglang nagbuga ng pulang usok ang perang inilagay ni Gabe sa kanyang bag na pumuno sa kanilang sasakyan, dahilan upang mawala ng kontrol sa manibela ang driver at kinailangan nitong ihinto ang sasakyan sa matinding traffic. Hindi nauubusan ng mga ideya, si Michael at ang kanyang mga tauhan ay gumawa ng kaguluhan sa gitna ng kalsada sa pamamagitan ng pagpapaputok sa lahat ng direksyon at pagnakaw ng iba pang sasakyan upang makatakas mula roon. Ang sasakyan na dati nilang ginamit ay pinasabog para maalis ang mga bakas. Matapos tuluyang makatakas sa mga pulis at makahanap ng ligtas na pagtataguan, sinisi nila ang isa't isa sa nangyari. Nagkasagutan sina Franco at Marcus kay Gabe at sinisisi siya sa pagnanakaw ng pera na hindi dapat kunin dahil hindi ito bahagi ng plano. Pagkatapos ay namagitan si Michael at binalaan ang dalawang tiwaling pulis na huwag magbanta sa isa't isa gamit ang mga armas. Nang matapos ang salungatan, sinunog nila ang ninakaw na sasakyan upang maalis ang mga bakas at mabilis na umalis doon sa pamamagitan ng pagdaan sa ibang landas. Pagkatapos ay binalaan ni Russell si Gabe sa pagkakamaling nagawa niya sa pagkuha ng pera at halos ilagay sa panganib ang kanilang misyon sa trabaho. Si Russell pala ay dating Navy SEAL tulad ni Michael, habang si Gabe ay dating magaling na pulis, ngunit ang lalaki ay tinanggal sa serbisyo sa hindi malaman na dahilan. Pagkatapos ay lumipat ang eksena at ipinakita ang isang sarhento ng pulisya na nagngangalang Jeffrey Allen, na itinalaga upang hawakan ang isang kaso ng pagnanakaw na ginawa ni Michael at ng kanyang mga tauhan. Ang safe box na ninakaw nila ay pag-aari pala ng isang Russian billionaire na nagngangalang Dmitry, ngunit hindi alam ni Jeffrey kung sino ang mga sospek sa pagnanakaw at kung bakit nila ninakaw ang safe box. Samantala, kada dating lang sa himpilan ng pulisya si Chris na pamangkin pala ni Jeffrey, matapos makarinig ng balita tungkol sa nakawan sa bangko, kung saan ayon sa mga nakasaksi, Espanyol ang ginagamit ng mga sospek sa pakikipag-usap sa isa't isa. Si Marcus at Franco na nandoon din ay magaling pala sa Spanish. Ngunit tila maluwag at kumpiyansa ang mga ito na walang makakasinghot sa kanilang pagkakasangkot sa pagnanakaw. Si Chris, nakakapasok lang sa police force, ang magiging bagong partner ni Marcus sa pagtupad sa kanyang mga tungkulin bilang police detective. Pero parang ayaw ni Marcus kay Chris at lagi siyang hindi pinapansin. Samantala, sa ibang lugar, dinala ni Michael ang ninakaw na safe box kay Irina, ang asawa ng boss ng mafia. Tila masaya si Michael nang dalhin ni Irina ang kanyang anak na pamangkin pala ni Irina, dahil ang ina ng bata ay ang nakababatang kapatid na babae ni Irina, si Elena Vlaslov. Ang dahilan kung bakit gustong magtrabaho ni Michael para kay Irina at sa kanyang asawa ay dahil nagbanta si Irina na ihiwalay si Michael sa kanyang anak pati na rin si Elena. Dahil matagumpay niyang natapos ang kanyang trabaho, hiniling din ni Michael kay Irene na tuparin ang kanyang pangako, na hayaan siyang isama si Elena at ang kanilang anak, pati na rin ang kolektahin ang pera sa pagbabayad.
Gayunpaman, tila tumanggi si Irene na ibalik si Elena at ang kanyang pamangkin kay Michael at tumanggi din na magbayad ng pera dahil may isa pang trabaho na dapat tapusin si Michael at ang kanyang mga tauhan, kung saan kinailangan nilang pasukin ang opisina ng Department of Homeland Security at magnakaw pa ng data tungkol sa kanyang asawa. Ito ay dapat gawin dahil ang lahat ng ebidensya sa safe deposit box ay hindi magiging lubhang kapaki-pakinabang kung ito ay hindi sinamahan ng impormasyong nakapaloob sa database sa opisina ng DHS. Nang aalis na si Michael, hindi niya sinasadyang nakita si Elena, na katatapos lang ng isang mahalagang pulong sa mga ahente ng FBI na pumanig sa asawa ni Irene. Mukhang hindi nagkapansinan sina Elena at Michael nang magkita sila bago tuluyang binigyan ni Elena si Irene ng satellite phone dahil tumawag ang kanyang asawa. Dahil walang ibang pagpipilian kundi ang tanggapin ang kagustuhan ni Irene na muling makasama si Elena at ang kanilang anak, hindi napigilan ni Michael na tawagan ang kanyang mga tauhan upang pag-usapan ang gawain. Pagkatapos nito, si Russell na malapit nang makipagkita kay Michael, ay biglang nahuli at pinahirapan ng mga tauhan ni Irene, kung saan sadyang ginawa ito ni Irene upang takutin si Michael at ang iba pang mga tripulante. Si Michael at ang iba pang crew ay nagtipon sa isang lugar, naghihintay sa pagdating ni Russell. Gayunpaman, bigla silang nagulat sa pagdating ng kotse ni Russell, na nagmaneho sa isang kakaibang paraan. Alam na may mali, agad na tumakbo si Michael roon at nakita si Russell na nahihirapan at malubhang nasugatan, na pinilit na patayin ni Michael si Russell, na kasama si Gabe, na nagpa-trauma sa kanya. Nagpasya si Michael at ang kanyang mga tauhan na ipagpatuloy ang gawain nang wala si Russell. Habang nag-iisip sila ng paraan upang gawin ito, iminungkahi nina Marcus at Franco ang isang 999 na senaryo, na kinasasangkutan ng isang tawag na nagpapadala sa lahat ng mga pulis sa lokasyon, kung saan hinirang ni Marcus ang kanyang bagong partner, si Chris Allen, isang veterano ng Marine, bilang pulis na pumatay. Kinabukasan, itinalaga sina Chris at Marcus na magtrabaho sa isang kaso ng pagpatay na pinaghihinalaang nauugnay sa mga gangster. Upang malaman ang tungkol sa mga kasong ito, pumunta si Chris sa isang grupo ng mga gangster na nagtipon sa paligid ng pinangyarihan ng krimen. Sinubukan niyang tanungin ang mga ito sa kaso ng pagpatay na naganap doon, ngunit hindi nagustuhan ng mga gangster ang kanyang saloobin at tumanggi silang makipagtulungan sa kanya, at iniinsulto siya. Muntik nang makipag-away sa kanila si Chris bago tuluyang pumagitna si Marcus para bigyan ng babala si Chris tungkol sa mga gangster sa lugar, nagagawa sila ng kahit anong krimen, kahit pa sa isang pulis. Sa gabi, nakipagkita si Chris kay Jeffrey sa isang bar kung saan ipinaalam ni Jeffrey kay Chris ang pagkakaroon ng isang pagnanakaw sa bangko na maaaring mas lumaki pa kaysa sa iniisip nila. Sinubukan ni Marcus na kaibiganin si Chris habang magkasama silang lumalabas sa duty. Sa araw na iyon, sinubukan ni Chris na tanungin ang isang lokal na miyembro ng gang at sa wakas ay nakakuha ng impormasyon tungkol sa kung sino ang utak sa likod ng kaso ng pagpatay.
Pagkatapos ay bumuo sina Chris at Marcus ng isang team kasama ang ilang iba pang mga pulis kung saan ni-raid nila ang bahay ng isang gangster na pinaghihinalaang mamamatay tao. Hindi maiiwasan ang shootout sa pagitan ng mga pulis at mga gangster dahil mistulang miyembro ng gang ang gangster na pinamumunuan ni Luis Pinto. Habang sinusubukang pigilan ang gangster, binaril si Chris, at nakatakas ang gangster. Ngunit pagkatapos ay nahuli siya ni Marcus at nakipag-away sa kanya bago tuluyang dumating si Chris at binaril ang lalaki. Sa kabilang banda, si Jeffrey, na nag-iimbestiga sa isang bank robbery case, ay nakakakuha ng tip mula sa isang pinagkakatiwalaang impormante at alam niyang isa si Gabe sa mga sangkot sa bank robbery. Samantala, sinabi ni Michael kay Irene na malapit na niyang gawin ang trabaho at hiniling kay Irene na hayaan siyang makipag-usap kay Elena at sa kanilang anak. Sa telepono, ipinaalam ni Elena kay Michael na siya at ang kanilang anak ay nasa Tel Aviv, Israel, at si Michael ay walang sapat na oras upang makuha at iuwi sila. Si Gabe, na patuloy na nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang kapatid, ay sinubukang pigilan ang pagnanakaw na gagawin ni Michael at ng kanyang mga tauhan sa pamamagitan ng pagsunod kay Chris at Marcus sa paligid at sinusubukang sabihin kay Chris ang lahat. Ngunit hindi nagtagal, natuklasan ito ni Marcus na pagkatapos ay sinipa si Gabe dahil ayaw ni Marcus na malaman ni Chris at ng lahat ang tungkol sa pagkakasangkot niya kay Gabe. Tinanong ni Chris si Marcus tungkol kay Gabe, na nagsabi sa kanya na si Gabe ang kanyang dating impormante. Pagkatapos noon, sinubukan ni Gabe na bisitahin si Chris sa kanyang bahay. Gayunpaman, ang kasosyo ni Jeffrey na si Detective Trina Ling, na sumusubaybay sa kinaroroonan ni Gabe, ay nagawang malaman na si Gabe ay pumunta sa bahay ni Chris. Sumugod doon si Jeffrey para tingnan si Chris na ayos lang, at nakatakas si Gabe nang malaman niyang may mga pulis na darating doon. Sa araw na gagawin ni Michael at ng kanyang mga tauhan ng isang pagnanakaw sa opisina ng DHS, dinala ni Marcus si Chris sa isang abandonadong proyekto sa pabahay upang makipagkita sa isang impormante na may impormasyon tungkol sa kaso ng pagpatay, na bahagi ng kanilang plano na kinasasangkutan ng 999 na senaryo. Papasok si Franco sa opisina ng DHS para nakawin ang data na kailangan ni Irina. Sa pagpasok nina Chris at Marcus sa gusali at pababa sa isang eskinita pagkatapos ng bulwagan sa kadiliman, si Marcus ay pumuslit, at pumasok si Luis, sinusubukang hanapin si Chris. Pumunta pala doon si Luis para patayin si Chris sa utos ni Marcus. Ngunit pagkatapos, aksidenteng nabangga ni Chris si Gabe, na sinubukang bigyan ng babala si Chris na mamamatay siya sa lugar na ito. Hindi nagtagal, umatake si Luis at sinubukang barilin si Chris, ngunit sa halip ay si Gabe ang natamaan. Habang nakatakas si Luis, nakaharap ni Chris ang isang malubhang nasugatan na si Gabe. Bago maihayag ni Gabe ang anuman, dumating doon si Marcus at pagkatapos ay nag-trigger ng shootout sa pagitan nina Gabe at Marcus.
Sa kalaunan ay napatay si Gabe, at si Marcus ay nabaril sa ulo. Nag-aalala si Chris na mamamatay si Marcus, pagkatapos ay tumawag kaagad sa 999, na siya ring code para kay Michael at Franco upang isagawa ang kanilang mga aksyon. Sa ibang lugar, si Jeffrey, na inakala na si Chris ay isang sugatang pulis, ay sumugod sa kinaroroonan ni Chris. Samantala, pumasok sina Michael at Franco sa opisina ng DHS at nagawang nakawin ng impormasyon sa kabila ng pagkakaroon ng kaunting panghihimasok mula sa pulisya. Pagkatapos ng insidenteng iyon, nakipagkita rin si Michael kay Irina at sa kanyang mga tauhan para sa isang palitan. Naghanda si Michael ng mga regalo na ibibigay sa kanyang anak sa kanilang pagkikita. Ibinigay ni Irina sa kanya ang pera ayon sa kasunduan ngunit tumanggi siyang kunin ang anak ni Michael gaya ng ipinangako niya kanina. Matapos siyang bugbugin ng mga tauhan ni Irene, si Michael ay naglakad pabalik sa kanyang sasakyan at nagset ng bomba na konektado sa kanyang regalo, na agad na pumatay kay Irina at sa kanyang mga tauhan. Sinubukan ni Michael na hanapin si Franco para ibahagi ang pera ni Irina. Ngunit pinatay ni Franco si Michael at ninakaw ang lahat ng pera. Sa kabilang banda, nakoma ngayon si Marcus matapos ang insidente ng pamamaril. Samantala, nakakakuha si Chris ng impormasyon tungkol kay Luis na binaril ng SWAT team. Matapos nasa kwarto ang mga gamit ni Luis, nakakita si Chris ng note sa wallet ni Luis na naglalaman ng lokasyon kung saan dinadala ito ni Marcus noong araw ng shooting. Nang maglaon, nalaman ni Chris na nakipagkita si Marcus kay Luis sa araw ng pagbaril, na sinasabi sa kanya kung saan papatayin si Chris. Sa maikling kwento, binisita ni Chris ang isang walang malay na si Marcus upang subukang makakuha ng mga sagot, ngunit nagambala si Chris sa presensya ni Franco doon, na nag-imbita sa kanya pabalik sa istasyon ng pulisya upang makuha ang kanyang paliwanag sa pamamaril. Gayunpaman, habang papunta ang dalawa sa kotse, nakatanggap si Chris ng tawag mula kay Jeffrey, na nagsabi sa kanya na si Franco ay sangkot sa pagnanakaw at pati na rin ang pamamaril na kinasasangkutan nina Marcus at Luis. Habang papunta ang dalawa sa kani-kanilang sasakyan, nakita si Jeffrey sa likurang upuan ng sasakyan ni Franco, at pareho silang nagbarilan habang nakaupo si Franco sa kanyang sasakyan. Si Franco ay pinatay, at si Jeffrey ay binaril sa tiyan. Nang tawagan ni Chris ang 999, na sinusubukang iligtas ang kanyang tiyuhin na si Jeffrey sa pamamagitan ng pagbunot ng sigarilyo at paghithit nito. Ngunit hindi alam ang magiging kapalaran ni Jeffrey. Ang moral na matutunan natin sa pelikulang ito ay ang pagmamahal ng isang ama at asawa ay napakadakila para sa kanyang pamilya upang gawin niya ang kahit ano, kahit na ito ay isang napakamapanganib at mahirap na trabaho para sa kanya. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.